Share ko lang po kung yung aking paglilingkod, buhay paglilingkod kay Yahweh El Shaddai dito sa bansang Kuwait. Bali, pagdating ko pa lang po, ay, dati na po ako uma-attend ng gawain ni El Shaddai sa bansang Pilipinas. So, pagdating ko pa lang po dito sa Kuwait, una ko po siyang hinanap. Pero for 2 decades, talaga pong isa lang po akong attendee. Talagang pinanindigan ko na umattend lang po ng gawain. So, actually po, magto 2 years na po ako ng anniversary as SBW. Pero yung kaibahan po kasi noon, natatakot ako maglingkod kasi ang dami kong nakikita ko kung paano pag naglingkod, parang i-dedicate mo talaga yung sarili mo. So, yung oras ko para sa labas ng mundo, parang natatakot pa akong isurrender kay Lord. Pero talaga pong pinapatunayan po talaga ng Diyos yung galak po na pagka pumasok tayo sa paglilingkod at ibinigay natin yung sarili natin ng buong buo. Talagang iba po yung kagalakan. Dumating din po sa pagsubok na parang siguro after 6 months, parang nanlupaypay na ako, parang nanghina na ako kasi sabi ko, kahit nandun na ako sa gawain ni El Shaddai, andyan pa rin yung pagsubok, family, personal, sa trabaho, lahat po susubukin tayo. Pero bilang SBW, magiging equip po tayo, yung pagkababad po ng salita ng Diyos sa atin, talaga pong yung may paghuhugutan tayo na nasa puso natin. Tsaka yung community po na talagang kinakasamaan natin, talaga pong andun yung support. Na kapag ka po nawala ka, sabihin sa'yo, "Ate, nasan ka na, nasan ka na?" Talagang yung way po ni Lord na hindi ka mapalayo sa pag-ibig ni Yahweh El Shaddai. Kaya po yung kinakatakutan ko noon na oras na ibibigay ko kay Lord, yung lahat ng lakas ko na ibibigay ko kay Lord. Sa ngayon po, halos di na ako umuwi sa bahay. <laughs> Hindi na po ako nakikita ng mga kasama ko. Talaga ibinabalik ko po kay Lord ang kapurihan at kagalakan. Iba po talaga yung galak na kami nga po nagsasabi na parang pagod man pero laging recharge kasi recharge po ng Holy Spirit, ang gabay at biyaya ng ating Panginoon.
Amen, no? Sister Che, tayo isa sa mga witness, no? <laughs>
Amen. Kung gaano po ka-dedicated ang ating kapatid na si Sister Ali.
Amen. Pag may curfew yan ng 11, no? 11:30, nandun pa kami sa Parwa. Uwi pa lang siya ng 11:30.
Amen. Kahit anong oras po, puyatan man yan, nandyan po ang ating kapatid. At meron pa po nagtataas sa may bandang likod, Albert Orion.
Praise God! Purihin natin ang Diyos na buhay. I would like to share my service journey to the Lord. <laughs> Muna as a SBW, no? I started 1999, but unfortunately, I was declined.
Wow, <laughs> English!
Because I don't have marriage papers sa church. So, hindi pwedeng maglingkod sa Panginoon nang hindi kakasal. Pero mabait ang Panginoon. Naghintay ako, nagtiyaga ako ng 2 years. Kasi pinangako ko sa asawa ko na kinasal kami sa West 1992. At sabi ko, pag pinayagan ako ng Panginoon makapag-abroad, yung unang sahod na maiipon ko sa aking bakasyon, pakakasalan ko yung asawa ko sa simbahan. At natupad yon dahil sa tulong ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
Ang kagandahan, pagbalik ko, tinanggap na ako. Dahil may dala na akong papel. Galing sa Panginoon. Pero hindi lang doon nagtatapos kasi naglilingkod ako as a worker. Pag Friday, may pasok kami, nagdadala ako ng baon, then doon na rin ako kumakain sa simbahan, then babalik na naman ako sa trabaho. Pero talagang napakabuti ng Diyos dahil nakawalong kumpanya ako hanggang nasumpungan ko ang 2 days off,
Half day.
Meron pang free half day, at meron pang maraming free. Free service. Pero ano, no?
Free transport.
<laughs> Hindi, ang the point is, kapag patuloy ka naglilingkod sa Panginoon, although na dumaranas ka ng mga pagsubok, hindi ka niya pababayaan. At yung panalangin mo, darating. Darating. Basta patuloy mo lang itataas sa Panginoon at magtitiwala ka. Actually, I was invited ng asawa ko way back in Philippines in 1992 na inakay niya ako. And then, sabi ko nga sa Panginoon, "Lord," pag pinapataas ni Brother Mike yung passport, sabi ko, "Lord, sana mapadala mo ako sa bansang malaya ako makapagpapurit, malaya ako makapagsimba sa iyo at makapagsamba." Nagkatotoo nga dito sa Kuwait. Pero 6 months bago ko nalaman na meron palang simbahan. Pero napakabuti talaga ng ating Diyos. And then, sa patuloy na paglilingkod, nakawalong company na ako, yun nga, naibigay nga yung the best. Kasi ang Panginoon, basta't nakikita niya yung perseverance mo, although na dumaranas ka ng mga pagsubok, persecution, hindi nalintana mo yung mga paghihirap, andun yung reward, basta't absolute, di ba?
Kaya sa mga kapatid natin, yung mga naranasan namin, alam po namin dadarasan niyan, pero walang bagay na <clears throat> hindi mapagtatagumpayan. Basta't sama-samang panalangin at siyempre, pagtitiwala sa ating Panginoon. Ngayon po ba? Ang paborit parangal sa ating Diyos na buhay. Salamat po.
Amen.